Sa panahon ngayon, napakaraming tao ang naghahanap ng mga paraan upang mapanatili ang malusog na puso. Ang puso ay ang sentro ng ating kalusugan, kaya't mahalaga ang pag-aalaga dito. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga paraan kung paano magkaroon ng malusog na puso, mula sa tamang nutrisyon, regular na ehersisyo, stress management, at marami pang iba. Importansya ng malusog na puso. Ang ating puso ang pangunahing organo na nagpapanatili ng buhay sa pamamagitan ng pagpump ng dugo sa buong katawan. Ngunit bakit mahalaga ang magkaroon ng malusog na puso? Isa. Pagbawas ng panganib sa sakit. Kapag ang puso ay malusog, nababawasan ang panganib ng pagkakaroon ng mga sakit tulad ng atake sa puso at stroke. Ayon sa mga eksperto, ang heart disease ang isa sa mga pangunahing sanhi ng kamatayan sa buong mundo. Ngunit sa pamamagitan ng tamang pangangalaga, maaaring mabawasan ang panganib na ito. Dalawa. Pagpapahaba ng buhay. Ang malusog na puso ay maaaring magbigay sa atin ng mas mahabang buhay. Kapag ang ating puso ay nasa maayos na kondisyon, mas maraming taon tayong makakapiling ang ating mga mahal sa buhay. Tatlo. Pagbibigay ng enerhiya. Ang tamang pagdaloy ng dugo ay nagbibigay ng sapat na enerhiya para sa mga pang-araw-araw na gawain. Isang malusog na puso ay nagdudulot ng mas mataas na antas ng enerhiya, kaya mas produktibo tayo sa ating mga gawain. Tamang nutrisyon para sa malusog na puso. Ang tamang pagkain ay mahalaga sa pagpapanatili ng malusog na puso. Ano-ano nga ba ang mga dapat nating kainin? Isa. Prutas at gulay. Ang mga prutas at gulay ay mayaman sa vitamins at minerals na nagpapalakas ng puso. Ang mga ito ay mayaman sa antioxidants na tumutulong labanan ang free radicals na maaaring magdulot ng heart disease. Dalawa. Buong butil. Ang whole grains tulad ng oatmeal, brown rice, at quinoa ay naglalaman ng fiber na nakakatulong sa pagpapababa ng cholesterol. Ang mataas na cholesterol ay isa sa mga pangunahing sanhi ng heart disease, kaya't mahalagang isama ang mga pagkaing mataas sa fiber sa ating dieta. Tatlo. Malusog na taba. Ang mga pagkain tulad ng isda, lalo na ang mga fatty fish tulad ng salmon, nuts, at olive oil ay naglalaman ng healthy fats na nagpapabuti ng heart health. Ang omega three fatty acids, na matatagpuan sa isda, ay kilala sa pagpapababa ng inflammation at pagpapabuti ng heart health. Apat. Pag-iwas sa processed foods. Ang mga processed foods ay madalas mataas sa sodium at trans fats na masama para sa puso. Ang sobrang sodium ay maaaring magdulot ng high blood pressure, na isa ring risk factor para sa heart disease. Kaya't mahalaga ang pagbawas ng processed foods at mas pagtuunan ng pansin ang natural at sariwang pagkain.
lima. Pagkontrol sa asukal. Ang labis na konsumo ng asukal ay maaaring magdulot ng obesity at diabetes, na parehong risk factors para sa heart disease. Ang pagpili ng mga pagkain na mababa sa asukal ay makakatulong upang maiwasan ang mga kondisyong ito. Regular na ehersisyo. Bukod sa tamang nutrisyon, ang regular na ehersisyo ay isa ring mahalagang aspeto sa pagkakaroon ng malusog na puso. Isa. Cardio exercises. Ang pagtakbo, paglalakad, paglangoy, at pagbibisikleta ay ilan sa mga cardio exercises na nagpapalakas ng puso. Ang cardio exercises ay nagpapabuti ng pagdaloy ng dugo at oxygen sa buong katawan, na nagpapababa ng blood pressure at nagpapalakas ng cardiovascular system. Dalawa. Strength training. Ang weightlifting at resistance exercises ay tumutulong sa pagpapabuti ng blood circulation at pagpapalakas ng muscles, kabilang na ang heart muscle. Ang malakas na muscles ay tumutulong upang mapabuti ang overall heart function at magbigay ng mas maraming energy sa pang-araw-araw na gawain. Tatlo. Flexibility and balance exercises. Ang mga ehersisyo tulad ng yoga at tai chi ay hindi lamang nagpapabuti ng flexibility at balance, kundi nakakatulong din sa stress reduction, na mahalaga rin para sa heart health. Ang mga ito ay nagbibigay ng relaxation at tumutulong upang mapanatili ang focus at mental clarity. Apat. Consistency. Mahalagang maging consistent sa pag-eehersisyo. Kahit tatlumpung minuto lang bawat araw, malaki na ang maitutulong nito sa puso. Ang regular na ehersisyo ay hindi lamang nagpapalakas ng katawan, kundi nagpapanatili rin ng malusog na timbang at overall wellness. Pagkontrol sa timbang at pag-iwas sa stress. Ang ating timbang at stress level ay may malaking epekto sa kalusugan ng ating puso. Ano ang mga dapat gawin? Isa. Pag-maintain ng healthy weight. Ang sobrang timbang ay nagdudulot ng dagdag na stress sa puso, kaya mahalaga ang tamang dieta at ehersisyo. Ang obesity ay isang major risk factor para sa heart disease, kaya't mahalagang kontrolin ang ating timbang sa pamamagitan ng balanseng pagkain at regular na ehersisyo. Dalawa. Stress management. Ang sobrang stress ay maaaring magdulot ng high blood pressure, na nagiging sanhi ng heart disease. Ang mga teknik tulad ng meditation, yoga, at deep breathing exercises ay makakatulong sa pag-iwas sa stress. Ang pagtutok sa positive thinking at pag-iwas sa negative emotions ay nakakatulong upang mapanatili ang emotional well-being at mabawasan ang stress. Tatlo. Sapat na tulog. Ang tamang tulog ay nagbibigay ng pahinga sa puso at nakakatulong sa stress reduction. Ang pagkakaroon ng sapat na tulog ay nagpapababa ng risk ng pagkakaroon ng high blood pressure at diabetes, na parehong nakakaapekto sa heart health.
Apat. Social connections. Ang pagkakaroon ng malusog na relasyon at suporta mula sa pamilya at kaibigan ay mahalaga rin sa pagkakaroon ng malusog na puso. Ang social support ay nakakatulong upang mabawasan ang stress at magbigay ng emotional stability, na mahalaga para sa overall heart health. Pag-iwas sa masamang bisyo. Para sa malusog na puso, mahalagang iwasan ang mga bisyo tulad ng paninigarilyo at sobrang pag-inom ng alak. Isa. Pag-iwas sa paninigarilyo. Ang sigarilyo ay nagdudulot ng matinding pinsala sa mga blood vessels na maaaring humantong sa heart disease. Ang nicotine ay nagdudulot ng constriction ng blood vessels na nagpapataas ng blood pressure at nagdudulot ng mas mataas na risk ng heart attack. Dalawa. Moderasyon sa alak. Ang sobrang pag-inom ng alak ay nagdudulot ng high blood pressure at iba pang komplikasyon sa puso. Ang moderate drinking ay mas mainam, ngunit kung kaya, mas makabubuting iwasan na lamang ang alak para sa mas malusog na puso. Tatlo. Paghinto sa binge eating. Ang binge eating ay maaaring magdulot ng obesity, na nagiging sanhi ng heart disease. Ang tamang portion control at balanced diet ay makakatulong upang maiwasan ang labis na pagkain at mabawasan ang risk ng pagkakaroon ng heart-related illnesses. Ang pagkakaroon ng malusog na puso ay hindi imposible. Sa pamamagitan ng tamang nutrisyon, regular na ehersisyo, at pag-iwas sa masamang bisyo, maaari nating protektahan ang ating puso at mag-enjoy ng mas mahabang buhay. Tandaan, ang kalusugan ng puso ay hindi lamang isang aspeto ng pisikal na kalusugan, kundi pati na rin ng ating emosyonal at mental na estado. Ang malusog na puso ay nagbibigay daan sa atin upang mabuhay ng mas masigla, masaya, at walang alalahanin. Huwag kalimutang kumonsulta sa inyong doktor para sa regular check-ups, lalo na kung may mga family history ng heart disease. Ang preventive care ay mahalaga upang maiwasan ang anumang komplikasyon bago pa man ito mangyari. Hanggang sa muli, manatiling malusog at manatiling inspirado sa bawat hakbang patungo sa mas magandang bukas. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa iba pang mga tips para sa malusog na pamumuhay. Stay healthy, stay happy.